Hi guys, luto tayo ng giniling. So, ang ilalagay muna natin is yung sibuyas. Wait. Pag nalagay mo na yung sibuyas guys, isusunod naman natin ang bawang. Alam niyo ba the reason why mas inuuna ko sibuyas? Kasi yung bawang, mabilis siyang maluto, mabilis siyang masunog. So next is ilagay natin yung, pag naging brown na yun, ilagay natin yung, guys, nilagay ko na yung bawang. Haluin lang natin siya ng haluin hanggang siya mag-brown. Tapos, isusunod natin yung karne. Ito yung version ko ng pagluluto ng giniling. So, we have different styles. Ayan. Wait, lalagay ko na yung, tawag dito, karne. Lalagay ko na yung karne na giniling. Ayan. Ayan siya. Okay na yung karne ko, lalagay ko yung cherry tomato. Ganyan ako magluto ng giniling. <laughs> And then, pagkatapos po, ilalagay ko yung carrot. Huli ko na ilalagay yung patatas. Lagyan ko ng powder. Powder, paminta, tsaka lalagyan ko ng tubig. Ayan guys. Pakukuluan ko lang yan. Tapos tatakpan ko. Na yung giniling ko. Ilalagay ko na yung patatas. Kasi luto naman na siya. Ayan. Halu-haluin natin guys. So, ganito po ako magluto ng giniling. Pwede na ba ako mag-asawa? Ayan. Pwede na po ba ako mag-asawa? Ayan. So, nalusaw na yung kamatis ko. Ayan. Lalagyan ko lang siya ng maraming paminta para mas masarap din siya. Sana nagustuhan niyo yung luto ko. It's so hot. Mainit. Ayan. Super happy. Ayan guys, luto na yung niluto kong giniling. Ganyan po ako magluto ng giniling. May kamatis. So yan. Sobrang happy ko kasi ayun, nakakakain ako ng Filipino food. Ayan. Bye guys and God bless.